Sumambulat na nga sa publiko ang hinahanap ng mga netizen noon pa man na anak ni Manny Pacquiao sa labas. Si Eman Jr. Pacquiao ang napapabalitang anak sa labas ng boxing champ Manny Pacquiao, sa isang flight attendant na naanakan noon ni Pacman. Marami ang nagulat sa balitang ito. Kung makikita sa mukha ni Eman, makikita sa mga mukha ni Eman ang dugong dumadaloy sa dugo ni Manny Pacquiao, dahil halos pinagbiyak na buko ito dahil nakuha ang pagkakaparehas ng dalawa. May ilan nang nagsasabi na pinagsamang anak na lalaki ni Manny ito na sina Michael at Jimuel Pacquiao ang mukha ni Eman ngayon. Kung ating babalikan noong taong 2019, pumutok ang balita noon na may isang sikat na boksingero ang may anak sa labas at tinatago lang ito ng kanyang pamilya upang hindi masira ang karera nito. Dito na nag-umpisa ang haka-haka ng netizens na baka si Manny umano ang tinutukoy ng blind item kung saan lumabas na ang balitang meron talagang anak ito sa labas na isang lalaki. Ngayon mukhang professional boxer din ang tatahakin ng batang anak sa labas ni Manny. Kasalukuyan pang ang coach niya si Coach Buboy na kasakasama nito sa kanyang mga laban. Puspusan ang ensayo ng anak ni Manny dahil isa sa malaking chance na ito na ang susunod sa yapak ni Manny at magpapasiklab sa larangan ng boxing. Matatandaan na ang panganay na anak ni Pacquiao na si Jimuel ay nagsasanay sa Wildcard Boxing Gym sa Los Angeles at umaasa na magagaya ang tagumpay ng kanyang ama. Si Bacosa na sinasabing illegitimate na anak ni Pacquiao ay pumasok sa mundo ng propesyonal na boxing nitong Sabado, September 23. Hindi nga lingid sa kaalaman ng lahat na minsan sa buhay ng boxing champ Manny Pacquiao ay nagkaroon din ito ng iba't ibang karelasyon bukod kay Jinkee at isa na nga rito ang ina umano ni Bacosa at ang batang ito nga ang naging bunga ng kanilang relasyon. Bagamat walang malinaw na detalye kung sino ang nanay ni Eman dahil bigla na lang itong sumambulat sa publiko dahil sa mga galaw nito na kuhang-kuha sa kanyang ama. Samantala ngayon araw nga ay ayon sa aming source nagsalita na ang asawa ni Manny Pacquiao na si JINKEE Pacquiao at ayon dito, anak nga ni Manny ito sa ibang babae, anak umano sa pagkakasala, prank ang sagot ng may bahay ni Pacman, ngunit hindi na sinagot ni Jinkee kung sino ang ina ng batang ito.